200,000 kahon ng family food packs na bahagi ng first wave augmentation request ng mga lokal na pamahalaan sa Cebu, mabilis na naipamahagi ng DSWD. Kasama mo sa balita si Radyoman Marjo Domingo.
RMN Live Report.
Kasama Andrew, kasamang Angel, mabilis na ipamahagi ng Department of Social Welfare and Development Authority ang mahigit 200,000 kahon ng family food pack sa Cebu City na naapektuhan ng 6.9 na lindol noong Setyembre 30. Ang nasabing pamamahagi ay parte ng first wave augmentation request ng mga local government units sa nasabing lugar. Sa ulat ng DSWD, nasa 225,864 FFPs na ang ipamahagi sa 12 bayan at munisipalidad sa Cebu City. Sa ngayon, patuloy pa rin ang pag-aabot ng tulong mula sa mga volunteers para pabilis sa produksyon ng mga FFPs na ipapamahagi sa mga nasalanta. Tiniyak naman ng ahensya na ang Wave 2 ng augmentation request ay paparating na rin para maghatid ng tulong sa mga naapektuhan ng nasabing lindol. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Margie Domingo, TatakRMN.